Sa mga balita naman sa labas ng bansa, nakaligtas ang isang lalaki matapos mawasak ang bahagi ng isang tulay dulot ng matinding pag-ulan sa Guangdong, China. Nakunan pa ang pagtawid ng lalaking yan habang patuloy ang pagragasa ng baha sa ilog. Ilang minuto lamang ang lumipas, bigla na lang nilamon ng malakas na agos ng baha ang parte ng tulay. Sa huling tala, umabot na sa siyam ang patay habang labimpito pa ang nawawala sa pananalasa ng malakas na ulan sa lalawigan ng Guangdong at Fujian. Samantala, nananatiling kritikal ang dalawa sa siyam na sugatan matapos ang uh, pamamaril sa isang pasyalan sa Michigan, Amerika. Matapos ang gun violence, agad na tumakas ang salarin saka nagbaril sa sarili sa loob ng bahay. Patuloy naman ang investigasyon sa motibo sa krimen. Pasintabi lamang po sa mga manonood at tagapakinig. Inulan po ng batikos ang isang barbero matapos gamitin mismo ang sarili niyang laway sa pagmamasahe ng muka sa Lucknow, India. Nasa pool sa C C T V ang ginagawang pagmasahe ng barbero sa kanyang customer, pero ilang sandali pa lamang ang uh, lumipas, bigla na lang dumura sa kanyang palad ang barberong masahista at saka pinahid sa muka ng kanyang customer. Nang malaman ng customer ay agad na pinaaresto ang salaulang barbero.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.